Gusto pong i-justify na itong Maka-Duterte na ito na si Panelo yung salitang death squad. Gusto niyang i-justify. Hindi naman daw talaga um, yung iniisip natin na grupo ng mga mamamatay tao ang ibig sabihin ni Digong. <laughs> Eh ano? Ano ba ang ibig sabihin ng death squad? Al- ayan na naman itong mga ito. Ano ho? Sabi kasi na si Panelo, euphemism daw yung term na ginamit ni Digong, yung death squad nga. Pero alamin natin muna kung ano ang ibig sabihin ng euphemism. Ito po ay isang mild or indirect or polite way of expressing something. Okay? Para hindi masyadong maramdaman, para hindi masyadong mabigat or offensive ang dating ng pananalita mo. Halimbawa, hmm, yun ang euphemism. Ah. Halimbawa, yung salitang um, died. He died of heart attack. Halimbawa. So, ang dapat daw gamitin natin or ang mas maganda, passed away. Okay, yun ay isang phrasal verb. Pero euphemism kasi ang tawag sa ganon. Ibig sabihin, hindi siya masyadong masakit, hindi siya masyadong mabigat. <laughs> Okay, euphemism. So, ang ibig palang sabihin ano si Panelo, yung death squad ay magaan na term. Okay? Mas magaan na term. Eh ano yung mas mabigat na term doon sa death squad na tinutukoy nito mga litsugas na ito? O yung death squad nga na inamin ni Digong na meron siya mismo. Ano yung mas mabigat? Hindi ba't mas mabigat na nga yung death squad? Wala na namang ibang term? Wala na bang pwedeng, wala namang euphemism na pwedeng gamitin doon sa term na yon? Sukdulan na kasi yun eh. Bakit ka may death squad? From the word itself, pumapatay, mga kriminal. Okay? Mga mamamatay tao yung nasa grupo na yon. Yun yung death squad. O ayan, ang ibig sabihin daw na si Panelo, eto. His death squad is a euphemism of the fact that the criminals are themselves the death squad. Yun daw ng mga criminals ay death squad. O ay bakit po inako ni Digong na kuno ay death squad niya? So siya mismo ang may hawak ng mga criminals na yon o di mas malala? Hindi ba't mas malala yung ganon? Kasi inako ni Digong na death squad niya yung mga yon. At etong si etong mga naging P N P chief in the past, like Bato de la Rosa, ay meron meron ding mga sariling death squad at sila ang mga commander-in-chief nga doon sa squad na yon. So ang ibig sabihin, more than the word um, or more than what they do as uniformed personnel, identified sila na mga kriminal because of the word death squad. Di ba? Uh-huh. Senator Risa Hontiveros does not understand daw about P R R D saying he has his own death squad. Bunga ka? Sino yung makakaintindi ng ganyan? What P R R D means daw when he said he has a death squad is that he left or he let the criminals in Davao kill each other. So his death squad is a euphemism of the fact that the criminals are themselves the death squad. <laughs> Patawa itong litsugas na ito. Tama na nga, bwesit ka.